Mga pamahiin tungkol sa pera part two. Huwag maglabas ng pera o magbayad ng utang sa gabi. Ito ay bad luck. Kaya kung may utang ka, magpagabi ka ng uwi para di ka masingil ng inutangan mo. Huwag na huwag idadaan sa bintana ang pera. Tatakbo ito papalayo sa'yo. Ang mga itim na langgam sa bahay ay nangangahulugang may darating na pera. Huwag mo silang wawalisin. Hayaan mo lang sila, mind your own business. Kapag nangati ang kanang palad, kamutin ito at ipasok sa bulsa. Huwag na huwag mong ihahawak sa ari mo dahil mawawala ang swerte. Kung may yellow, green, or light brown na paru-paro na pumasok sa bahay, huwag na huwag mong bubugawin palabas dahil ito ay mensahe na magkakapera ka ng malaki. Iwasang magsabi ng wala akong pera dahil magkakatotoo ito. Magkakapera ka ng malaki kung isi-share mo ang videong ito. May pera ka ba? Sumagot ka!